Espesyal ang pagdiriwang ng Pasko, lalo na para sa mga Kristiyano. Pero hindi lamang ito basta pagdiriwang, may malalim na kahulugan sa likod ng okasyong ito.
Kaya naman ngayong umaga ay makipagkwentuhan muna tayo kay Pastor Edward Dugan para alamin ang tunay na kahulugan ng Pasko at kung paano ito mas ipagdiriwang ng mas makabuluhan. Magandang umaga and Merry Christmas po, Pastor Edward!
Morning, Pastor.
Yes, hello po. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. At Merry Christmas po yan sa ating sa studio at sa lahat po ng nanonood ng Rise and Shine Pilipinas po.
Okay, Pastor, since usapang Pasko po tayo ng ngayon, saan po nagmula ang salitang Pasko para sa kaalaman ng ating mga kababayan?
Well, para po sa kaalaman po nating lahat, ang Pasko po ay nagmula po sa salitang Kastila na Pascua de Natividad or Easter of Nativity. At ang Easter po is also called Pascha. At ang Pascha po ay Aramaic word and the Hebrew words of Passover. Ibig sabihin po, ito ay celebration. Celebration. And of course, alam naman po natin yung Nativity is the birth of Jesus Christ. So, ito po ay celebration of the birth of Jesus Christ. So, ang Pasko po ay pagsi-celebrate at pag-alala sa kapanganakan po ng ating Panginoong Kristo.
Okay, Pastor, bakit po mahalaga ang Pasko sa mga Kristiyano at ano ang kahalaga nito sa pananampalataya?
Yun po. Oh, well, napakahalaga po nito sa bilang isang Kristiyano po, napaka-importante po nito kasi po nung pinanganak po ang ating Panginoong Kristo, ay ipinanganak din po ang ating pag-asa. Alam niyo po, tayo ay wala po tayong pag-asa eh. Sabi po ng Bible, lahat po tayo ay nagkasala at ang kabayaran po nito ay kamatayan. At tanging ang Panginoon lang po ang makakatulong sa atin. Kaya napaka-importante po nito na siya po ay ipinanganak dahil po ang ating pananampalataya po ay may basihan. Hindi po siya gawa-gawa lang, hindi po siya naipasa lang or tradisyon or out of emotion. Dahil totoo pong ipinanganak ang ating Panginoon.
Okay. Pastor, ito marami nagtatanong dito kung totoo daw bang ipinanganak ang ating Panginoong Hesu Kristo ngayong araw ng December 25.
Was Jesus really born on December 25 po? Probably not po. And ang Bible po hindi naman po talaga nag-mention ng eksaktong birthday po ng kapanganakan ni Jesus Christ. In fact po, kapag binasa niyo po yung Book of Luke chapter 2, 8 hanggang 11, makikita niyo po doon na yung mga pastol ay nagpapastol ng gabi.
So according po sa mga scholars, ibig sabihin po nung panahon na yon ay napakainit at hindi po malamig. So paano nangyaring December 25 natin ito sineselebrate? Paano nangyari yon? During their time po, mayroon ng ibang celebration ng December 25. Ito ay Roman festival or na celebration or pagan festival. At ang gusto po ng mga mananampalataya, palitan ito. So dito nila ginawa ito, dito nila December 25 po nila ito ginawa. Kaya ito na po natin ito sineselebrate at nakagisnan na po natin December 25. But of course, araw-araw naman po ay inaalala natin na ang ating Panginoon ay ipinanganak.
Oh, ganun po pala yun, Pastor. Pero gaano po ba ka-accurate ang kwento sa likod ng ating mga Belen o yung tinatawag nilang nativity scene?
Yes po. Well po yung ating nativity po ay tama naman po ito. Talaga naman pong nangyari naman po ito. Pero kung accuracy po ay medyo yung pinapakita po nating nativity scene dito sa atin na magkakasama po yung shepherd, magkakasama yung wise men, at yung family po ni Jesus ay medyo hindi po accurate. Kasi po sa Bible po, makikita nyo po na magkaibang story po yung encounter ng shepherd doon sa family po, sa Holy Family, at yung encounter po ng wise men doon sa family ni Jesus. Nung sa shepherd po, makikita niyo po yan sa Book of Luke, ang sabi po doon, you will find a baby wrapped in a cloth, lying in a manger. So baby po, tapos in a manger po yung kanilang tinutuluyan. Pagdating naman po sa wise men, sa Matthew chapter 2, ang sabi naman po doon ay bahay naman po at child na. So most probably po, dito po ay 2 taon na ang pagitan. So kaya lang syempre sa atin po, alam, hindi naman natin pwedeng paghiwalayin pa ito. So pinagsama-sama na lang po natin. Pero ang nativity po ay tama naman po ito.
Okay, Pastor, alam naman natin lahat yung mga binanggit mo, no? Yung mga nangyari dito sa presentation ng Pasko. Pero ano po ba yung mga aral o mensahe na maaari nating mapulot sa kwento ng Pasko?
Yes. Gusto ko lang pong ibasahin po yung ating John 3:16 hanggang 18 po. Sabi po dyan, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world." So simple lang po. Ang mensahe po ng Pasko sa atin, una, is loving. Ito po'y patungkol sa pag-ibig.
Pangalawa, ito'y patungkol sa giving, pagbibigay. At ang Diyos po ang unang nagmahal, Diyos po ang unang nagbigay. Pangatlo po, ito'y mensahe din ng pananampalataya at paniniwala or believing at saving. So yan po ang mensahe po ng Pasko sa atin.
Okay, Pastor, ano po ang mga...
Pagmamahalan, bibigayan, pananampalataya at kaligtasan.
Okay, yes. Okay, Pastor, ano-ano po mga tips nyo para sa mas makahulugang selebrasyon ng Pasko?
Well, ang tips lang po natin dito para maging makahulugan po yung pag-celebrate po natin ng Pasko ay syempre po ay dapat po malinaw sa atin na ang Christmas is not about us talaga. This is about Jesus Christ. At wala pong problema na may handaan tayo, walang problema na may regalo tayo, pero dapat po malinaw po sa atin na ito'y patungkol sa ating Panginoon. Kasi po marami, di ba, nalulungkot tayo, dahil wala tayong regalo or hindi maganda yung natanggap natin. So dapat po malinaw sa atin ito'y patungkol sa Panginoon at para maging makabuluhan yung ating celebration, katulad i-celebrate po natin ito katulad ng pag-celebrate nila nung sinalubong po nila ito. So tinanggap po nila yung ipinanganak na bata na ito'y tagapagligtas, nanampalataya po sila at lumapit po sila. So kapag magsi-celebrate po tayo ngayon, ay make it sure palapit sa Diyos at hindi po palayo para po maging makabuluhan ang ating Pasko.
Okay, Pastor. Alright, Pastor. Well, alam naman natin na ang Pilipinas ay mostly mga Kristiyano, no? Pero iba't ibang sekta na po tayo. May mga Katoliko, may born again, may mga iba pang reliyon. May kanya-kanya na tayong mga paniniwala. Pero paano po ba natin marerespeto yung pagkakaiba sa paniniwala patungkol sa Kapaskuhan?
Yes po, siguro po napaka-importante na bago natin i-reject, alamin po muna natin kung tama po ba or hindi. So una, pwedeng receive. Aralin natin, baka naman tama, di tanggapin po natin. Then kapag inaral po natin at nakita naman po natin na mali naman talaga, di i-reject po natin. Then kapag hindi po tayo sure sa mga practices, pwede po natin i-reserve muna hanggang sa makita natin na pwede ba siya, tanggap ba siya, karapat-dapat ba siya, yun ba yung sinabi ng Bible? Napaka-importante po kasi yung salita po ng Bible sa atin. So, pwedeng receive, reject, and reserve po.
Okay, panghuli na lamang po, Pastor, ano po ang mensahe niyo sa ating mga kababayan ngayong Pasko?
Yes po, ang mensahe ko po sa ating lahat ngayong Pasko, ang Pasko po dapat nakaka-bless at hindi nakaka-stress. Sabi po sa Bible, sa Book of Luke chapter 2, 8 hanggang 20 po, sabi po doon, "Do not be afraid, I bring you good news of great joy that will be for all the people. So dapat po, again, ang Pasko po nakaka-bless at hindi po nakaka-stress. Good news po ito sa ating lahat dahil ipinanganak ang ating tagapagligtas. Salamat po.
Alright, mga ka-RSP, yan nga, paano man po nating piliin na i-celebrate ang Pasko, ang mahalaga ay huwag po natin kakalimutan yung totoong diwa po nito.
Yan. Kaya maraming salamat po, Pastor Edward, sa paglalaan ng oras para sa amin ngayong umaga. And again, Merry Christmas po.
Merry Christmas po. Salamat po.